Sa atin, may mga iba't ibang klase tayong mga halaman na karaniwan na nating nakikita sa ating paligid. May mga indoor plants, may mga outdoor plants din, at may mga halaman din naman na tumutubo kahit walang sikat ng araw. Pero sa video nating ito, ibibigay naman natin ang mga indoor plants na lumalaki sa tubig ng walang gaanong pagpapanatili. Maaari mong palaguin ang mga ito sa isang malinaw na mga vase at garapon upang magamit bilang isang centerpiece. Kung nais mong magkaroon ng mga panloob na halaman na napakadaling lumaki sa tubig, eto na yung chance mo na makakuha ng ideya. Ang ilang mga halaman na ito ay hindi nangangailangan ng lupa upang lumago. At oo, ang mga uri na ito ay madaling lumaki sa tubig. Kaya naman, narito na ang ilang mga kagiliw-giliw na mga halaman sa loob ng bahay na lumalaki sa tubig. Unahin na natin ang Philodendron. Sa lahat ng mga species ng Philodendron, ang hugis puso na dahon na ito ay lubos na nababagay para sa paglaki sa tubig. Ilagay lamang ang isang anim na pulgada ang haba sa isang malinaw na garapon or mangkok sa isang lokasyon na may maliwanag na hindi direktang ilaw. Huwag kalimutang baguhin ang tubig nito minsan sa tatlo o apat na araw at magpapatuloy ito sa paglaki. Isang tip, magdagdag ng ilang uling sa tubig upang maiwasan ang pagkabulok at pagbuo ng mga algae. Ang pangalawang halaman, ang Lucky Bamboo. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa halamang ito dahil ito isang pinaka-popular na lucky plant sa Feng Shui. Sikat sa pagiging likas na mapagbigay ng swerte. Ang halaman na ito ay isa sa pinakamahusay na mga panloob na halaman na lumalaki rin sa tubig. Ang mga makikitid na vases ay perpekto para sa halaman na ito depende sa laki. Siguraduhin na ang mga ugat ay nakalubog sa tubig at magdagdag ng ilang mga graba sa kanilang paligid para sa matatag na pagkakalagay. Ang sunod ang Aglaonema and Dumbcane. Sa mga uri at malabalat na mga dahon na may isang pattern ng pilak, ang dumbcane at ang Chinese evergreen plants ay maaring lumaki sa tubig. Madali mong mapalaganap ang mga pinagputulan sa isang transparent na vase na puno ng maliliit na mga aquarium rock. Pagkatapos ng ilang buwan, sa sandaling lumitaw na ang mga ugat at mas malaki na, ilipat mo na ito sa lupa. Number four, spider plant. Ang mga halaman na ito ay medyo nakaka-interest sa kanilang narrow arching foliage at mga baby spiderets. Maaari mong permanenteng palaguin ang mga ito sa isang babasaging garapon o ilipat ang mga pinagputulan sa isang bagong paso sa sandaling magugat ito. Patuloy na palitan mo ang tubig tuwing ikadalawa o tatlong araw. At kung gusto nyong malaman ang tamang pangangalaga ng spider plant, abangan nyo lamang sa ating susunod na mga video.
Number five, Arrowhead Plant. Tulad ng iba pang mga climbers at vining na mga halaman, ang arrowhead plants ay medyo diretso na lumalaki sa loob sa tubig. Patuloy na magdagdag ng sariwang tubig dalawang beses sa isang linggo at patuloy itong lalaki. At kung nais mo naman, itanim mo ito sa isang potting ground sa sandaling ang cuttings nito ay nagtakda na ng mga bagong ugat. Sunod ang coleus. Ang pagkakaroon ng makukulay at serrated na dahon nito ay magiging pinakamakulay na karagdagan sa mga glass at mga garapon. Dahil gusto nito ang hindi direktang ilaw, mailalagay mo ito bilang isang tabletop centerpiece sa isang glass wine o sa isang pandekorasyon na mason jar na puno ng tubig. seven. Ang Wandering Jew. Ang halaman na ito ay matigas na halaman na tumutubo tulad ng isang damo sa maligamgam na klima. Ang mga kamanghamanghang kulay lila na kulay at sari-sari ng mga varieties ay ginagawang kanais-nais ng mga houseplant ang mga ito. Ang pinakamagandang bahagi ay maaari mong palaguin ang mga ito sa tubig sa mga terrarium. Number eight, Dracaena. Maraming mga panloob na varieties ng Dracaena ang maaaring umangkop sa paglago sa tubig. Ang mga babasagin na jugs at makikitid na garapon ay mabuti para sa kanila. Tandaan lamang na gumamit ng chlorine at walang fluoride na tubig. Gayon din, huwag kailanman hayaang ang tubig sa garapon ay maging malabo. Dapat lagi itong malinaw kaya patuloy na palitan ito dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Sunod ang croton. Ang croton ay may pinaka-boldest na mga dahon sa lahat ng mga houseplants. Dinadagdag din natin ito sa listahan ng mga houseplant para sa silid ng bata. Habang hindi ito maaaring tumubo ng permanente sa tubig, ngunit maaari mo namang gamitin ang pamamaraang ito upang paugatin ang mga pinagputulan nito. Number ten, ang impatiens. Ang mga impatiens ay maaaring lumaki sa tubig sa mahabang panahon. Alisin ang lahat ng ibabang dahon at ilublob sa tubig ang kanilang mga hiwa. Sa sandaling makabuo sila ng mahabang ugat, itanim ito sa mga paso. Sa ganitong paraan, maraming mga bagong impatiens ang magiging handa in a nick of time. Ang sunod ang begonia. Tulad ng mga impatiens, posible ring lumago ang mga begonia sa tubig. Maaari mong panatilihin ang mga ito sa isang malinaw na mangkok para sa halos dalawang buwan bago sila magsimulang mag-fade. Huwag kalimutan na palitan ng tubig bawat linggo upang ma-save ang mga pinagputulan ng begonias mula sa pagkabulok. Ang sunod ang ornamental sweet potato. Ang pandekorasyon ng ornamental sweet potato vine sa isang babasaging garapon ay magdaragdag ng isang tropical na ugnay sa iyong windowsill sa kusina. Gupitin ng anim hanggang walong pulgada ang haba ng mga tangkay sa ibaba lamang ng node ng dahon, alisin ang ibabang dahon at isawsaw sa kalahati sa tubig. Patuloy na palitan ng tubig at lalago ito.
At ang isa pang halaman na pwede nating palaguin sa tubig ang English Ivy. Ang English Ivy ay maaaring ang iyong susunod na panloob na halaman sa hardin ng tubig. Maaari mong mapalago ang mga pinagputulan nito sa mga vase sa mahabang panahon. Isnip ang lahat ng mga ilalim na dahon ng isang ivy stem at ilipat ito sa isang garapon na babasagin at i-enjoy ito sa isang maliwanag na windowsill. At ang panghuli, herbs. Hindi lamang mga houseplant ang pwede sa tubig. May mga halaman at gulay din na maaari mong itanim sa tubig. Ang ilan sa mga pinakamahusay ay ang mint, berdeng mga sibuyas, fennel at kinchay. So, yan lamang guys ang ilan sa mga halaman na pwede nating palaguin sa tubig kahit wala tayong ganong space sa ating loob ng bahay. So, mainam na maglagay pa rin tayo ng mga konting buhay na halaman para naman ma-refresh or fresh yung hangin na nilalanghap natin. At, di ba, yung mga ibang halaman dito gaya ng philodendron, ng ating mga mint, na lucky bamboo ay tinuturing na swerte sa Feng Shui. So, nasa inyo na yan kung anong halaman ang ilalagay natin sa ating bahay. Ang importante, kahit papano ay dapat meron pa rin tayong mga green sa loob ng ating bahay. So, I hope nagustuhan nyo ang ating video for today at kung may mga suggestion kayo, mag-comment lang kayo sa ating comment section down below at huwag kalimutan mag-subscribe at i-like and share nyo na rin ang ating video para naman mas marami
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop.